Eto, bibiyakin na. Tanggal na yung screw eh. May tumapon. Konti pa.
Wala pang tumama. Ayan lang.
Ayun, ganyan yung pala itsura niya, no? Ayun yung o-ring. Ito, no?
Hindi, sa, sa loob ba nito?
Sa loob pa.
Mamaya, yan natin.
Sige, mamaya banatan natin. Yan, pindot lang.
Hmm, pindot lang.
Paluluwain.
Sige, press lang.
Ah, para lumabas.
Oo, para lumabas siya ng konti.
Yun.
Yan. Pag ayaw na, okay na yan. Ayan, okay na.
Okay na yan.
Okay na yan. Ayan, oh, lumaba na nga eh.
Yun.
Ito.
So, hilahin lang yan.
Yo, hilahin lang to. Medyo matigas. Ayan.
Oh, ayos. Ceramic ba yan? O bakal?
Parang ceramic to eh.
Magnetin natin mamaya. Tingnan natin.
Oo, mamaya. Tapos ayun yung o-ring nyo sa loob.
Ah, sa loob pa.
Yan, yan yung papalitan.
Malinis-linis pa nga yun. Walang kalawang.
Hmm.
Test natin kung namamag. Hindi gumagana, oh. Baka ano to? Aluminum. Aluminum or baka ceramic, no? Itong kabi na namin yung o-ring. Warat na ba? Walang bungi.
Ang alam ko, hindi, ano to eh. Wala naman siyang bungi. Ang problema sa kanya, pag naiinitan, lumiliit ito.
Ah, oo. Kaya compare natin doon sa bago.
Katagalan. Oo, mamaya compare natin.
Yung isa, ang tanggal na.
Hindi, di ba?
Ganun din.
Oo, ganun din yung sistema niya. Pag susungkitin lang. Yan.
Sure, ganun lang pala. Ito, mayroon din maliit. No? Ito, hindi natin papalitan to. Wala na, wala naman tagas dyan.
Ah, ito hindi na to. Oo, wala. Um,
Ayun, pag napalitan yung dalawang malaki, hindi yung sa may maliit na may tagas. No?
hindi kasi kapag ka ito naman yung tumagas, hindi aabot doon sa brake, ano.
Ah, sige, sige.
Eh, at least to.
Kaya hanapin natin yung bago.
Hmm. Oh.
Ito yung bago namin, no? Yan, try mo ako, ano, compare.
Kuha tayong isa.
Mukhang mas makapal yung bago. Oh, sa itsura pa lang.
Hmm.
Oo nga.
Pero kasya yan.
Parang mas ma...
Makapal lang konti ito sa ano.
Oo. Fit na fit na yan. Ito, kinakabit na namin yung bago. Medyo mahirap lang magkabit pala nito. Parang lumalaban siya eh. Pero nakapagkabit na siya ng ganyan. So, yung sa preno niya dati. Hindi na nag-leak after mapalitan ng seal.
Ayan, mukha lang siyang ano. Mukha lang siyang parang lumalaban. Pero pasok na. Ayan, malapit na ako.
Yun, konti na lang. Lapat na.
Tulak. Ayan.
Tapos na.
Teka. Tingnan natin kung lumapat.
Kailangan lang pala tiyagaan. Pag may gloves yan, mas mahirap install, no?
Oo, mas mahirap to. Ayan o.
Wala kang kakapitan, no?
Ayan o.
Ah, yun, no, medyo ano na nga, no? O medyo angat na.
Medyo angat lang siya ng konti. Pero tama yan. Kasi eh, ano na eh.
Oo, kasi pag wala na umangat dyan, kaya tumatagas, masyadong gastado na yung luma. So, lilinisin pa rin yan. Nilagyan namin ng langis kanina yung ano.
Oo, linis na lang.
Mamaya, pakita namin sa isa. Bago ipasok, pinaliguan ng mineral oil din.
Yan, ligo muna siya. Kasi pag di nyo nilagyan daw ng oil, maano eh, mahirap lalo ipasok. Medyo mahirap lang. Tiyaga-tiyaga. M three five five pala yung model nito. M three five five or M three six five. Non-series, M T two hundred parehas lang din ng o-ring, no?
Hmm.
Hindi ko lang sure sa Jore. Pero parang parehas lang din eh, no?
Eh.
Yun, is na. Ito may o-ring din, no?
Ito nga lang, hindi ko.
Dapat pala kumuha na rin tayo niyan para naisabay. So bali sa isang side, parang apat, dalawang malaki, dalawang maliit.
Hindi, isa lang. Sa, ayan.
Isa lang ba? Wala ba dito?
Wala, oh.
Ah, wala. So bali tatlo lang.
Bale yung o-ring na to, bakal pa.
Oo, dyan. Dito sa kabila wala. Ah, oo, wala.
Ayan, wala.
Ah, bolt lang pala yun.
Gaganon siya.
So dalawang malaki, isang maliit. Yan.
Ipit siyang ganun. Ayan.
Balik na lang namin yung bolt tapos lagay ng fluid. Ay, hindi. Yung ano pa. Ang tawag dyan?
Ito, mga pistons niya. Pero linisin muna natin to.
Piston. Ah, linisin mo na. Sige, sige. Balik na namin. So, yung piston daw, wala siyang left or right. Tapos, ganyan siya. Yung nasa taas, yung may space. Yung may butas. Sa loob, yung walang butas. So, kailangan tutunog, no?
Hmm.
Tik. Tapos yung isa naman.
Oo, ganun lang din. I-press mo lang pababa.
Ano yung tsura ng isa? Ito ibang side. Ayun. Ito, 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 ito. So, yan yung nandun sa loob, loob ng caliper.
Ayan. Ito yung na, na,
Kailangan press nyo at may tutunog. Ito yung kaya, may tutunog kaya yan.
sa, ewan ko.
Hindi, meron. Isa pa.
May laban kasi ito dahil dun sa O-rings niya. Ayan. Ah. Yon.
Lapat na.
Ayan, lapit na.
Yun, lapat na. Punas na lang. Tapos, kabit na lang yan. Torx. Yung mga walang kwentang Torx na screw na mabilis mabilog. Kahit gumamit ka na ng special tool. Ito. Ah, kaya pa to. Kaya pa. Ah, kabit na lang namin yan. Tapos, bleed na lang. Tapos na. Wala nang leak. Goodbye leak.
Dami kasing ano eh, pumupunta rito, puro may leak. Eh wala kaming o-ring. Ngayon, nakabili na kami. Yan, para pag meron pa uli pumunta, banata na namin yan. So, yan na yun. Yan na yun, no? Ikpitan na lang yan.
Hmm, higpit, tapos bleed.
Tapos, kabit natin doon. Brake pad pa lang. Nalaban na yung brake pad. Yun.
Laban na na lang natin mamaya.
Tapos, ultrasonic ko pa ba yun?
Ikaw.
<laughs> Ito, lubog mo lahat yan dun eh, no? Pwede rin ata, no? Paglilinisin yan. So, yun lang yun. Mga siguro ilang oras. Di umabot sa oras, no?
Wala pang thirty minutes to.
Di abot. Oo, tapos.
Basta wag lang lalaban itong dalawang ano.
Yan lang yung pahirap eh. Muntik pa mabilog, buti hindi nabilog. So, yun na yun. Ayos na yan, mga sirs.